Ano yun, nakakatuwa lang kasi nag-i-improve naman kahit paano si Baba kasi dati talaga, hindi talaga yung kakain, hindi yan marunong sumubo. Kailangan talaga sa pilitan pa, tas kailangan talaga mano-mano, pakainin mo. Ngayon, yun nga, nung after two weeks nga na nag-start ako na pakainin siya, na siya lang mag-isa talaga, nung unang hirap. Tas ayaw niya kasi, tas lagi niya sinasabi na subuan ko raw siya, yan, di ba nasanay nga siya. Pero yun nga, after ng two weeks ng pagsasanay ko sa kanya, dire-diretso talaga yun. Hindi ko siya, never ko siya sinubuan kahit umaabot siya dyan ng isang oras sa ano, sa mesa. <laughs> Pero tinatabihan ko lang siya kasi para makita ko talaga na inuubos niya yung pagkain. Means, may time na may tira-tira pa, may time din na ubos talaga, simot talaga. So yun, nakaka-proud lang. Nakakaano lang minsan, nakakairita, <laughs> nakakainis, nakaka, alam mo yun, nakakagalit, nakakapuno. Lalo na kapag nagyayaw-yaw pa siya, yung sumisini, binibigyan mo nga mo na nga ng pagkain, sinisigawan ka pa, alam mo yun. Pero yun nga, ngayon okay naman. So far, kumakain na siya talaga mag-isa. At tinatry niya din na ubusin yung food. Kaso minsan ang nangyayari, mas nauunang nauubos ang ulam kaysa sa kanin. <laughs> Yun lang, yun lang napapansin ko kay Baba.